Kailangan tinatakot? Oh yeah, come on, oh yeah. Sexy ah. Here we go, oh yeah. Oh yeah. Put your hands in the air. Yung mga tao sa taas! Ah, wala pa taas. Here we go. Wake me up! I can't wake up! Wake me up! I can't wake up! Wala pa kayo mga kabayan? Listen up, yo! Here we go, here we go, oh yeah! Come on! Mabuhay ang mga adik! At lampasan nyo na! Here we go! One, two, come on! Wake me up! I can't wake up! Save me! Wake me up! I can't wake up! Save me! Here we go, oh yeah! Cause I'm living a lie! There's something inside! Rock and roll! Here we go, here we go! Oh, satisfied without your touch, without your love, darling. Oh, everyone! One, two, here we go! All of the this time, I keep it living good things. Give me the life that you need about the pain. Without a talk, without a voice, without a song, oh yeah, come on. I don't care. I don't care. Wake me up! I can't wake up! Save me! Wake me up! I can't wake up! Save me!
'Cause I'm living my life. Wala ba kayo mga kamay? You want more? I said you want more! Say ho! Say ho! Say ho! Ho!
Mga uto-uto. Magandang gabi po, magandang gabi. Palakpakan po. Maraming maraming salamat po. Ngayon pa lang po eh. Sabi ko nga kanina, paglabas ko, kinakabahan ako. Ano gagawin ko? Kasi ang dami palang nanonood at napuno namin. Maraming maraming salamat po. Palakpakan niyo naman yung bandang kasama ko. Napakagaling. Paalala lang po, magpapakilala po ako sa mga hindi nakakakilala sa akin. Ako po si Negi. Kung nanonood po kayo ng Gandang Gabi, Vice. Magpalakpakan niya po yung nakakakilala sa akin. Okay. Maganda po ba ako sa personal? Magpalakpakan po yung nagagandahan sa akin. Nabilang ko nineteen lang. Dapat twenty, gumano yung isa. Okay, gano'n na. Uh, pero kung iniisip niyo pong ako ang pinakapangit sa A B S C B N, hindi po totoo yan. Hanggang nabubuhay po si Chocolate, siya po ang meron. <laughs> Naka-video ba yan? Oo. O, paalala lang po, biru-biruan lang po, ha? Biru-biruan. Galing po ako sa comedy bar, so magkakaroon po tayo ng malawakang biru-biruan. Bawal po pumatol sa bakla, ha? Okay, ha? Dalawa lang naman yan kapag pumatol ka sa bakla. Kapag babae ka, pumatol ka sa bakla, ang tawag sa'yo insecure. Hindi, totoo. Kasi aminado kami mga bakla na kahit na anong laban namin sa mga babae, wala kaming panalo. Oh, Star City. Naupuan mo ba ate may kamay? Hindi, totoo. Aminado kami, namigay na kami ng rubber shoes, iPad, iPhone, wala sa babae pa rin yung sumasama mga lalaki. Buwisit ng mga babae na yan. Hindi ko malaman kung ano kapangyarihan meron kayo. Ang gara naman ng itsura nung sa inyo. Diba? Parang baliktad na gagamba. Diba? Lalo pag may edad na, diba? Parang basang wallet. Nakita ko yung sa lola ko, nakangiwi. Na-stroke kasi. Okay. Pag lalaki naman pumatol sa bakla, iba rin po tawag doon, gipit. Tandaan po ninyo ang lalaking gipit sa bakla kumakapit.
Pero kapag ang bakla nagipit, natututong mangupit. Para may pangchupet, yes. Okay, paalala din po, ah, ito po ay negosyo. Napansin po ninyo, ito po ay bar, so restaurant. Umorder po tayo, ha? Bawal po ang tambay sa lugar na to. Oo, ah, iwasan po natin yung pagiging sweetie. Alam niyo yung sweetie? Yung nagmamaya, yung kala mo mayaman. O, mag-start kami ng alas nuwebe, o-order ng mango juice yan. Hanggang alas dose, hindi pa ubos yung mango juice. Ang ginagawa niya, sisip-sip, tas ibabalik. Uy, ang daming tumawa, marami nakaka-relate. Hindi, dalawa lang yan. Kung ma- ngayong gabi, pantay-pantay po tayo. Walang mayaman, walang hirap. Kung mayaman po, patunayan. Umorder ng marami. Gawing siksik, liglig, palong-palo ang lamesa ninyo kasi mayaman po kayo. Magbigay kayo ng tip sa mga waiters kasi mayaman, di ba? Mag-request sa mga bakla sa banda para pag-uwi ng bakla may pangganon. Ngayon, kung mahirap naman po, sakto lang ang dala ninyo, huwag masyadong malikot, baka makabasag, ha? Umuwi ng maaga nang hindi nakakaperwisyo. Gano'n. Nakakatuwa naman kasi yung iba, nagpip-, sa, kanina pa lang, negi pa picture, pa picture. Pag uwi naman sa bahay, i-delete din. Sasabihin ng pangit pala ni negi, delete, delete. Oh my God, I think we do have a foreign guest. Hi. Hi, good evening. Hi. Hello, I know how to speak English. Don't dare me. Sabi, hi, hi, what's your name? I'm sorry. What's your name? Huh? Mahmoud. Oh, from where? From Egypt. You must be an Egyptian, right? So, is this your first time here? No, no. Oh, uh, welcome. So, who, who is, ah, kaya ko to. Who, who, she, who, nak ng putya naman, no? Uh, your wife, your wife? Yeah, I'm sorry. My English is not very good, but I try my best to communicate with you. You, you? Oh my God, shut up, really? Ganun daw pag may, ganun daw. Hi, hi. You know me? You know me? I'm your real dad. Oh, ang pangalan niya ba, Andy? Ah, your name is Andy. Andito na lang yung buhok. Huwag niyo sabihin, baka pektusan ako yan. Oo. Ah, hindi Andy. Her Hernan. Hernan. Diyos ko, nandito pala yung tatay ko. Okay, aawit po ako sa iyo at sa gusto ninyo, ha? Kakanta pa po ako. Kailangan ko pong umawit. Ganun talaga kasi para po makompleto ang sweldo ko at makauwi na rin agad-agad. Oh, welcome po dito sa grupo na. May nagse-celebrate ba ng birthday? Anong pangalan ni ate? I'm sorry? Janice. Janice. Birthday ni Janice. Sino pa? Ha? Ano daw?
Ay, isa-isa lang po. Si Janice, si Robert, sino pa po para isang lapida lang tayo? Okay, everyone, palakpakan natin yung mga nagse-celebrate ng birthday. Happy birthday. So ganito, ha, biru-biruan lang po. Pwede kayo mag-request sa